Marites at mga taong malisyoso sa pagkalat ng tsismis. Sa isang tahimik na baryo, nakilala si Lila bilang isang mabuting asawa at ina. Isang araw, kumalat ang usap-usapan na mayroon daw siyang ibang lalaki. Sa bawat kantong daanan niya, may mga matang sumusulyap at mga bibig na bumubulong. Ang mga chismosa sa kanilang baryo ay walang tigil sa pagkalat ng kasinungalingan tungkol sa kanya.
Oo na, nakita ko siya minsan. May kasamang lalaki. Sabi daw, kapatid niya pero parang hindi.
Dahil sa mga chismis, unti-unting nawalan ng tiwala sa kanya ang kanyang asawa. Sa huli, iniwan siya nito kasama ang kanilang anak, bitbit ang bigat ng duda. Nasaktan si Lila ng labis. Hindi niya maintindihan kung paano siya nagawang talikuran ng pamilya niya dahil lamang sa mga kwento na gawa-gawa. Sa labis na kalungkutan at pagkasira ng loob, siya ay nagpakalayo-layo hanggang sa hindi na siya nakita pa. Ngunit hindi natapos doon ang kwento ni Lila. Sa kabila ng kanyang pagpanaw, nanatiling puno ng galit at hinagpis ang kanyang kaluluwa. Ang kanyang espiritu ay bumalik sa baryo bilang isang nakakatakot na nilalang. Sa kanyang mukha, tumubo ang maraming mata, bawat isa'y simbolo ng mga matang minsang humusga sa kanya. Dalawang bibig ang nagmula sa harap at likod ng kanyang ulo, sumisigaw ng kanyang hinagpis at kasinungalingan na ikinulong sa kanya. Ngayon, si Lila ay gumagala sa baryo sa mga oras ng kadiliman. Hinahanap ang mga marites at mga taong malisyoso sa pagkalat ng chismis. Ang mga taong nabiktima ni Lila ay pawang wala ng mga mata at ang kanilang mga bibig ay nakatikom. Ngunit sila ay may pulso pero hindi sila gumagalaw. Para silang naging bato at estatwa. Ang mga kaluluwa ng mga biktima ay pawang naging bilanggo sa sarili nilang katawan. Ang sumpa na nagbibilanggo sa mga taong naging biktima ni Lila. Sa bawat hakbang ng kanyang mga punit-punit na paa, iniwan niya ang marka ng kanyang pagdurusa, paalala na ang chismis ay may kapalit na kapahamakan.
Maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa channel na ito. Sana nagustuhan ninyo ang ginawa kong istorya at sana hindi kayo magsasawa, mga kaibigan. Abangan ninyo ang susunod na kabanata ni Lila sa channel na ito. Kung may kwento kayo tulad ng nito, eh comment lang sa baba. Baka malay nyo ito ang maging susunod na kwento sa channel na ito. Hanggang sa muli mga kaibigan, paalam muna sa ngayon at Happy Halloween!